Lungkot at panghihinayang ang nararamdaman ng It's Showtime host na si Viceganda sa biglaang pagpanaw ng multi-awarded actress na si Jaclyn Jose. Noong March 2, 2024, sumakabilang buhay si Jaclyn sa edad na 60, dahil sa atake sa puso sa mismong bahay niya sa Marikina City. Ikinabigla ito ng publiko, lalo na ng pamilya at mga kasamahan sa showbiz industry ni Jaclyn. Sa panayam ng ABS-CBN Entertainment reporter na si MJ Felipe nitong Martes, March 5. Inalala ni Vice ang masasayang pinagsamahan nila ni Jaclyn nang magkatrabaho sila sa MMFF, Metro Manila Film Festival, 2018 entry na Fantastica at sa 2008 ABS-CBN Fantaserye na Dyosa. Karangalan daw para sa kanyang makatrabaho si Jaclyn na hindi lang daw magaling sa drama kundi maging sa komedya. Lahad ni Vice, "Nanay ko siya doon, sa Fantastica. Noong simula, nahihiya pa ako tapos nag-aalinlangan ako kung paano ko siya pa-playtime in. Pero siya talaga yung nagsabi, 'Gawin mo kung ano gusto mong gawin.' Tapos maraming punchlines doon na on the spot na nasasabi, tapos payag siya. Payag siya. Tumatanggap siya. Meron din siyang, magugulat ka na lang. May mga sundot siya. Marami siya. Kahit meron siyang sinabi doon na, 'Yan, gusto ko siyang acting na yan, diyan ako nanalo sa Cannes Film Festival. Wala yun sa script. So, nagpapadog show din siya." Aminado si Vice na noong una ay nakaramdam siya ng kaba dahil ang makakaeksena niya sa Fantastica ay isa sa tinitingala at iniidolo niyang artista. Kwento ni Vice, noong simula, "Siyempre si Jaclyn Jose siya, di ba? Iba yung Jaclyn Jose eh. Icon siya sa showbiz. Isa siya sa mga pinakamahuhusay na aktres. So, may ano ka din. Okay kaya yung ganoon. Pero hindi siya naging problema kasi simula pa lang, naging open talaga siya. Binigyan niya ako ng assurance na, okay lang. Gawin mo ang gusto mong gawin. Tapos naging close kami. Pero actually before that, nagkasama na kami. Kasi naging sidekick niya ako sa Dyosa bilang Salamin Sim. Ako yung inuutos-utusan niya doon. So, mayroon na talagang kaming relationship noon pa man din." Sundot na tanong ni MJ, pero off-cam, kumusta si Jaclyn?
Sagot ni Vice, mabait siya, bakla. Kasi Wenn Deramas family kami kaya parang kahit hindi kami madalas magkita, mayroon kaming certain connection. Mabait talaga siya. Madaling pakisamahan, hindi siya nakakatakot, at mapagbigay siya. Kaya nakakalungkot na nawala siya. Ang pumanaw na direktor na si Wenn Deramas ang nagdirect ng karamihan ng blockbuster films ni Vice. Siya rin ang direktor ng teleseryeng Mula sa Puso, kung saan tampok si Jaclyn. Nagpadagdag pa raw sa lungkot ni Vice na hindi na matutupad ang pangarap niyang proyekto na kasama muli si Jaclyn. Nais daw kasi niyang gumawa ng indie-type movie, pero comedy, na sila ang bida ng namayapang aktres. Nanghihinayang ang pagbabahagi ni Vice, iba yung lungkot na naramdaman ko bukod sa syempre, wala na siya. Meron kasi akong dream project din with her, na pinitch ko sa Star Cinema. Gusto ko yung parang indie type na movie, pero comedy. Comedy na drama na serious na indie type na magnanay kami. Maganda yan, sabi nila, Star Cinema, for a change. Sabi ko, gusto ko ito, gusto kong magkaroon ng ganitong pelikula. Eh, hindi na siya matutuloy. Nakakapanghinayang. Kasi gusto ko talaga yung dalawa kami. Yung dalawa kaming bida. Noon pa man ay gustong-gusto na raw ni Vice maging nanay sa pelikula si Jaclyn. Aniya, ang gusto kong project. Dalawa kaming bida na magnanay na may kakaiba kaming dynamics. Kasi napanood ko iyong Kalel, 15, gustong-gusto ko yung pagiging nanay niya doon. Sabi ko, gusto ko na magkaroon ng ganyang nanay sa pelikula. Yung nanay na minumura ako, yung ganoon. Ang Kalel, 15 ay 2019 na indie movie na idinirect ni Jun Lana. Gumanap si Jaclyn dito bilang ina ng bidang si Elijah Canlas. Hindi man natupad ang pangarap na proyekto ni Vice. Hinding-hindi raw mawawala sa kanyang puso't isipan ang mga alaala nilang nabuo ni Jaclyn noong ito'y nabubuhay pa. Sabi ni Vice, one yung pride. Babaunin ko yung pride na nagkasama kami sa mga proyekto at nagkaroon kami ng relationship. Nakilala ko siya at ganun din siya, nakilala niya ako. May natanggap kaming kabutihan at pagmamahal sa isa't isa.